Ah, magandang gabi po sa lahat ng mga followers natin dyan sa Aliping Ama Jesus Nazareno. Nay, taga saan ka kasi, Nay?
Fairview,
Fairview. Ang probinsya mo?
uh, Mindanao, Butuan City.
Mindanao. Butuan City. Tapos si nanay ay, ang sakit niya ay may frozen shoulder ka, Nay.
Oo.
Pagitaas nga uling kamay mo, Nay. Yan. Masakit pa, Nay?
Wala na.
Wala na. Tapos may dislocate hips.
Mm, hips.
Hips pa. Tapos may pilay.
Pilay.
Hindi na kasi may ano na po yan eh. Ah, may fracture na kaya di natin pwedeng galawin. May ginat nagagalaw siya. Pag ginalaw yan, baka hindi <laughs> lalo na di magagalaw. Kasi may fracture na po. Pag fracture po to.
Ang sakit ni nanay, harap mo sa akin.
Rotation.
Hindi, harap mo. Ang sakit po ni nanay, gumulong na dalawang beses. Kaya siya nagkaroon ng frozen shoulder, dislocate hips.
Hmm.
Harap mo sa akin.
Kaya pumunta siya rito. Kaya nagpapasalamat ako, pinagbigyan ni Kristo.
Hmm.
Yung frozen shoulder niya, kaya naman siya nagkaroon naman ng frozen shoulder dahil sa pagkagulong na two times siya sa
Yan. Unang gulong sa terminal.
Wow. Oh.
Pangalawang gulong sa pinto ng bahay.
Oo. Sa terminal po siya gumulong. Pangalawa sa pinto ng bahay, kaya po nag-dislocate
<laughs>
Hmm.
hips. Yan, sige. Harap si nanay.
Papasok na lang, gumulong.
Yan, Nay.
Malas tayo na rin.
Ano na pakiramdam mo nga, Nay?
O, patayuin mo na si nanay.
Ayos na.
Kanina, paano makatayo si nanay?
Ta. Hmm.
O, paano ka magtayo, nay? Huwag mo biglayin, nay. Dahan-dahan lang.
Apaka.
Yan.
Hmm.
Aka na.
Paano ka tumayo kanina, nay? Yung hirap na hirap. Humawa ka pa dyan, nay. Paano ka tumayo kanina, nay? Paano?
Naku, hindi niyo na alam.
Hindi niya na alam. Hindi niya na kaya gawin.
<laughs> Aka na, Nay. Ako tatali dyan mamaya, Nay.
Hmm. Yan, Nay. Paalam na po tayo, Nay.
Ilang buwan na pala sa ni nanay?
Ganito lang magkali na, Nay.
Nay, ilang, ilang buwan na yung sakit mo, Nay?
Tawagan mo, Nay, ha?
Ha?
Ilang buwan na po yung sakit niyo?
Ito, itong pilay ko, since November, uh, October ten.
Opo.
Yung frozen shoulder niya.
October twenty twenty-four.
Oo.
Ang frozen shoulder, Nay.
Mga isang semana na.
Simana na.
Naka-bluetooth.
Ano yun?
Mm-mm.
Nasa kanya, ah, galing na.
Mm-mm. Mm.
<laughs>
Nay, paalam na po tayo, Nay. Okay na pakiramdam mo ngayon, Nay? Okay na, Nay. Paalam.
Paalam.
Bye-bye.
Salamat.
Bye-bye.
Salamat.
Bye-bye. Nay, ganito lang yun, oh. Diba?